Brother ni Kim Chiu nagsalita na rin. Maraming rebelasyon na ngayon palang malalaman. Bukod sa laki ng pera na nawala at mga alahas, nakapagbenta si Lakam ng mga properties. Napakatindi gumawa ng kalokohan. Hindi expect na malaking ahas at traidor ito sa pamilya. Napakalaki ng tiwala ni Kim Chiu sa kanyang ate. Lahat ipinamahala niya ito. To the point na hindi na nito namomonitor ang mga negosyo at properties. Nagkaalaman lang matapos malaman na bigla na itong palubog. Nakakalungkot talaga ang nararanasan ngayon ni Kim Chiu. Ang mga supporters tuloy ay hindi napipigilan magbigay ng mga samot-saring komento laban kay Lakam. Ayon sa mga ito, isa iyan sa paraan para huwag itolerate ang maling gawain ng kapatid. Marami kasing nagmamagaling sa social media na kesyo hindi dapat kasuhan ang kapatid dahil kadugo daw umano ito. Kilala naman natin si Kim Chiu, nabanggit na rin na pinag-isipang mabuti at nag-imbestiga muna bago gumawa ng hakbang. Masakit man ito, pero kailangan pagbayaran ang ginawa. Para rin sa ikabubuti ng kapatid. Wala namang kapatid ang gustong mapahamak ito. Nagkasala siya, harapin niya ang nagawang mali. Mabait si Kim, hindi aabot sa ganyang punto kung hindi malalim ang sugat na iniwan. Nakakalungkot lang sa kabila na nangyayari sa kanya, maraming haters ang pilit na sinisira pa rin ito, iniinsulto sa mga nangyayari. Anong sa inyo rito sa new update? Maging kayo ba ay nalulungkot sa nangyayari ngayon sa ating idol?